Akala ko dati ang salamin ay para lang mag-ayos. Pero may isang salamin sa lumang bahay ng lola ko na hindi lang basta salamin. Parang may sariling mundo. Taong twenty sixteen, umuwi kami sa probinsya para sa lamay ng isang kamag-anak. Sa lumang bahay ng lola ko sa Pampanga, may isang antigong salamin. Malaki, may ukit sa gilid, at sobrang linis kahit luma na. Nasa hallway siya, katapat ng hagdan. Sabi ng lola ko, galing pa raw ito sa lola ng lola niya. Generational na. Noong unang gabi, habang nag-aayos ako ng gamit, napansin ko na parang may dumaan sa likod ko sa salamin. Pero paglingon ko, wala naman. Akala ko pagod lang. Pero nangyari ulit yun kinabukasan. This time, habang naglalakad ako paakyat ng hagdan, nakita ko sa salamin na may nakatayo sa likod ko. Hindi gumagalaw. Hindi rin ako halos nakagalaw. Pagharap ko, wala. Pero sa salamin, andoon pa rin. Nakatingin. Hindi malinaw ang mukha. Parang usok na may hugis. Tumakbo ko pababa pero hindi ko masabi kahit kanino. Baka sabihin nag-iinarte lang ako. Kinagabihan, nagkwento ang pinsan ko. Sabi niya, may naramdaman daw siyang malamig sa hallway. At minsan, parang may mata sa salamin na sumusunod sa galaw niya. Hindi ko na kinaya. Kinausap ko si Lola. Sabi niya, huwag kang tumitig na matagal sa salamin na yan. May mga bagay na hindi dapat makita. May mga kwento raw noon. Isang bisita na tumititig ng matagal at kinabukasan, nagising na parang wala sa sarili. Hindi na nagsasalita. Hindi na kumikibo. Parang may naiwan sa salamin. Simula noon, nilagyan na ng tela ang salamin. Hindi na siya ginagamit. Pero minsan, pag dumadaan ako sa hallway, nararamdaman ko pa rin yung tingin. Yung nakakakilabot na presensya. Yung malamig na hangin kahit walang bintana. Ang salamin hindi lang repleksyon. Minsan, daanan siya ng mga bagay na hindi natin nakikita. At minsan, kapag tumitig ka ng matagal, baka may tumitig din sa'yo pabalik. Ako si Mia, at ito ang aking HauntedDyurnal.